Good morning mga chigo! For today's vlog ay magkakaroon tayo ng updates dun sa naging post natin doon sa last video natin na may problema ako sa T C S, pero hindi naman pala. So malaking bagay talaga na may T C S. So sa mga first time na magkakaroon ng motor na may uh, safety features ng A B S at uh, T C S, ito mga chigo, makinig kayo. <laughs> Panoorin nyo itong video na to. So yun nga mga chingo, nangyari is sabi ko may problema ako sa T C S. Uh, dun sa naging post natin, ang daming nag-comments na nagsasabi tire pressure, or yung iba naman naplatan lang. So ito na nga yung nangyari mga chingo. May four times na akong na, ano eh, na naplatan sa, gulo, sa dito sa rear wheel natin. Tapos yung mga pinansakan pala ng ano nung nung mga previous ano na pasak sa butas ng gulong natin. Yun, yung pangtapal. Hindi ko maalala ko anong tawag doon. Nagpunta ako sa vulcanizing shop kasi nabasa ko kagad sa mga comments mga kapwa natin K R B owners. So yun, nagka-idea ako. Hindi na hindi ko man lang naisip, hindi man lang sumagi sa isip ko na ano na na ganun. So ako, mga nabasa ko na yung mga comments nila, nagpunta agad ako sa isang vulcanizing shop. So yung dating pinagbu-vulcanize ko na malapit sa amin, di na ako pumunta doon. <laughs> Pagdating ko kasi doon sa vulcanizing shop, kumuha siya ng bottled water na may tubig na may lamang ano, uh, liquid soap. Effective pala yun. So ginawa niya, binu binuhusan niya ng ano, tubig na may liquid soap. Kita niya, yung mga dati palang pasak ng butas, yung mga naging butas ko, sumisingaw. Apat, yung mga dati, apat kasi yun eh. Yung tatlo, magkakadikit yun. Halos magkakadikit. Tapos yung isa, medyo malayo. After nang ma maayos yung gulong natin. At ito na, mga chinggo, ayan oh. Naka ano, naka T C S tayo. Tuloy-tuloy yung ano natin, oh, kahit umarangkada oh. Oh, ayan, di ba? Grabe. Gulong na, yung rear wheel lang pala yung ano natin, yung problema, yung gulong mismo. So, yung ginawa kasi sa akin, ah, hindi na ano, hindi na pinasak. Sabi sa akin, kahit pansakan ko pa daw ulit yan, sisi at sisingaw daw ulit yun. So, mapapagastos lang ako. So, ang nirecommend niya pala sa akin ni Kuya is lutuin daw yung pinakaloob nung ano, nung pinasakan para hindi na raw ano, sumingaw yung ano, yung gulong natin. So, yun nga, medyo nagulat nga lang ako kasi ang mahal pala nun. So, eh, naintindihan ko naman kung bakit siya mahal kasi meron pala silang ginagamit na equipment na pangtanggal ng mags sa gulong. Yun nga lang, uh, ako hindi madadamage yung ano natin, yung Yung mags natin, hindi siya magagasgasan. So nadali pa rin. <laughs> uh, naka-defy custom yung ating mags. So yun, no choice na rin ako. Test. Panoorin nyo na lang tong video mga chinggo. Ayan mga chinggo, meron silang pang ano dito, pang tanggal, pangkaplas ng gulong. Kaya medyo mahal. <laughs> So eight hundred single sa akin, tinatawaran ko.
Mga lahat yan, oh. Lima, lima lahat. Apat, tapos ako.
Anong process, ang tawag sa proseso?
Luto lang, luto.
Luto?
Manual lang yun, pero mas the best yung luto.
Ngayon, ngayon ko pa lang kasi nagpagawa ng ganyan eh.
Ito kasi ano na to eh, mga modelo na to na vulcanized eh. Mm. Yung baga advanced na to. Yung itutusok mo na lang, okay na. Pero yung luto kasi, dati pa naman yun, pero mas okay talaga yung luto.
Okay mga chinggo, dito ayan oh, medyo may uneven roads dito. Ayan, ayan ah, may O B R na rin tayo, syempre ayan, gumagana siya pero hindi yung sunod-sunod. Ayan oh, oh, di ba? Ganun lang dapat yung ano, yung normal na ano ng T C S. Dapat yung umaarangkada ka kahit flat naman yung ano, flat or straight naman yung dinadaanan natin, eh sunod-sunod na ano na, nag, na lumalabas yung T C S natin. So mga ano, madudulas na daan. So na-experience ko na rin yan, yung mga, yung madulas na daan. Talagang tutulungan ka ng T C S na na maging safe, maging safer ka sa sa daan. Yung ano din niya, may T C S tayo kasi per, tsaka yun nga lang, pag di ka talaga ano sa ganitong ano safety features, <laughs> uh, mababaliw ka lang talaga. <laughs> Parang ako. <laughs> Mababaliw ako eh. Hindi ko na alam kung anong, anong gagawin ko sa T C S ko eh. Sa gulong lang pala yung problema. Na-flat lang pala. So, tire pre, ano, low tire pressure, tapos possible na ano na may nakatusok sa ano mo, sa gulong. Tapos ayun nga, tapos tubeless pa yung motor natin, yung gulong.
It's better na ipalu-, ipaluto nyo na lang yung gulong nyo instead na pasakan. Kasi kung naka, nagkataon na naplatang kayo, i-, na tawag na choice, malayo talaga sa ano, yung merong machine na nagtatanggal ng ano, mags saka gulong. Pwede din naman yun, pasak, pero much better talaga na ano, after nun. Naka, kala mo nakamura ka na, yung pala hindi, mapapamura ka. <laughs> Oo. So ako kasi binayaran ko is ano, eight hundred, eh apat yun. Hindi ko lang sure kung mura na ba yun sa inyo, <laughs> sa ibang shop. Kasi tutusin, nakamura na talaga ako nun kaysa instead na mag-ano ko magpalit ng gulong. Ayan ha, paano tayo, parang kada tayo, paano, paahon. So nakikita nyo, hindi na, hindi umiilaw yung ano, T C S natin. So yun lang talaga mga chinggo. Sana nakatulong itong video ko sa inyo. Like and share. Subscribe na rin po kayo sa aking YouTube channel. Follow nyo na rin po ako sa aking TikTok account at Facebook page, Oppa Jhay-r Vlog. Yun lang naman yan. Yun lang. Maraming salamat sa inyo mga chinggo. Kamsahamnida nyo sa'yo. Saranghaeyo! <laughs>
Okay mga Chinggo, andito na ang inyong mga shoutouts. Shoutouts kina Mark Marquez, Elvin Crespino Yetyet, Bas Basti Ojo Three Songs Makers, Royce Madriñan, Resolus, Ace John Tortoso, din kina Nilo Pamiroyan, itong naka-Japanese na pangalan, kay Paulo Para, kay Prince Derek Lee Unanan, kay I E Prina. Shout out din kina D X Bragais, kay Aler Lerno, kay Rolly Kahayag, ng pinsang ko, siyempre kay Kyle Harm o Harley. So, isa siya sa mga viewers natin from Taiwan. So shout out sa iyo, sir. At syempre, a special shout out kay Kuya Alvin Ulay na nag-ayos ng ating B R. Shout out po sa